Tapos, lalagyan ko ng hotdog. Asan na yun? Asan yung mayonnaise dito?
Ayoko mayonnaise.
Ha?
Ayoko mayonnaise.
Gusto mo hotdog lang?
Yeah.
Ha?
Yeah.
Sure ka?
Yeah.
Mayonnaise? Ayaw mo?
Mayonnaise ba na plain?
Oo.
Okay. Mayonnaise na plain ha. Huwag na.
Ha?
Huwag na.
Bakit huwag na yun ang masarap dyan?
Sige.
Nasaan na yun? Masarap yan. Di ba yan na yung binibili mo sa kantin? Hmm. Ngayon gumagawa ako, ayaw mo. Di ba?
Ginaganto ko.
Ang mahal-mahal pa nga nito sa kantin, ah.
Ma, yung sa may ano, yung mayonnaise sa kantin, ginaganto
Hmm. Hmm.
ha? Sa school.
Hmm. Ito yan. Masarap yan. Diba, masarap. Ako naman, ayoko naman ng hotdog. Gusto ko lang mayonnaise. Sarap. Di ba masarap? Hindi. Mayonnaise sa kanya. Ay, mayonnaise at saka hotdog. Ako naman, ayoko naman ng hotdog. <laughs> Ganito lang sa akin. Kape tayo. Ubos na naman yung gatas ko. Grabe magsiya ng gatas. Wala naman akong gatas. Hindi pa naman ako sanay magkape na walang gatas. Teka, may gatas pala akong ano dun, Alaska.
Ito na lang lalagay ko sa gatas ko. Dati naman ganito ang gatas namin eh. Dati yung ang gatas namin sa Bicol, nung maliliit pa kami, ganito siya. Tapos ano, yung ano lang nito, condense. Pero ako ngayon, kasi wala akong gatas, ito yung gatas dito sa bahay. Naubos na naman ang gatas ko. Kagabi meron lang yan dyan. Ewan ko ba kung nasaan ang gatas. Grabe. Lalagay ko siya dito. Tapos lalagay ko sa ref. Diyan ka.